Kumusta, mga kasaliksik? Sa isang mundo na puno ng misteryo at kababalaghan, hindi maiiwasan na may mga bagay na nagiiwan sa atin ng pagkamangha at tanong. Mula sa isang makasaysayang punong kahoy sa Taiwan na muling binuhay ng kalikasan hanggang sa isang treehouse restaurant sa Japan na tila dinala tayo sa panaginip. Ating sisilipin ang 10 pinakanatatanging tahanan sa gitna ng kagubatan. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, Anping Treehouse. Sa Taiwan matatagpuan ang Anping Treehouse, isang natatanging istruktura na nagpapakita kung paano nagagawang sakupin ng kalikasan ang mga nilikha ng tao. Orihinal itong itinayo noong late 19th century bilang isang bodega noong panahon ng kolonyalismo. Gayunpaman, iniwan ito noong 1990s at sa loob ng ilang dekada, ang kalikasan ay muling bumawi sa lugar. Ang makakapal na ugat ng mga banyan tree ang siyang bumalot sa buong gusali, mula sa mga dingding hanggang sa sahig at bubong. Sa ngayon, ang istruktura ay hindi na lamang isang simpleng bodega, kundi isang makakalikasan at surreal na obra maestra. Kapag pumasok ka sa Anping Treehouse, pakiramdam mo'y tila nasa isang kwento ng pantasya ka. Ang dating ordinaryong warehouse ay naging isang kakaibang mundo, kung saan ang mga puno at gusali ay nagiging isa. Ang mga ugat ng banyan tree ay nagsilbing natural na haligi na tila yakap ang buong istruktura. Habang ang liwanag ng araw ay sumisilip sa mga siwang ng mga dahon, nagbibigay ng nakakamanghang epekto sa bawat sulok. Ang lugar na ito ay hindi lamang isang halimbawa ng pagsasanib ng tao at kalikasan, kundi isa ring simbolo ng lakas ng kalikasan upang muling makuha ang espasyong minsang nawala sa kanya. Ang Anping Treehouse ay nagbibigay ng aral tungkol sa kung paano, sa pagdaan ng panahon, maaaring baguhin ng kalikasan ang mga bagay at gawing mas maganda ang mundo sa hindi inaasahang paraan. Number 9, Minister's Treehouse. Ang Minister's Treehouse sa Crossville, Tennessee ay isang kahanga-hangang istrukturang naging inspirasyon para sa maraming tao bago ito nasunog noong 2019. Ito ang pinakamalaking treehouse sa buong mundo na itinayo sa taas na 97 feet at may 7 palapag. Ang nasabing treehouse ay ginawa ni Horace Burgess, isang pastor na nagsabing siya'y pinangunahan ng Diyos na itayo ang tahanang ito. Ginawa niya ito ng walang blueprint, kaya't ang buong istruktura ay tila isang buhay na proyekto na lumago at lumawak habang ginagawa. Bukod sa kahanga-hangang taas at laki, ang Minister's Treehouse ay may natatanging disenyo na sumasalamin sa pananampalataya at malikhaing pag-iisip ng nagtatag nito. Sa loob, makikita ang isang chapel na may mga upuan at pulpito kung saan ginanap ang mga serbisyo at kasalan.
Meron din itong mga balconies, spiral staircases, at maraming silid na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa bawat bumisita. Ang mga materyales na ginamit sa treehouse ay mga recycled wood na nagpapakita ng malikhaing paggamit ng mga simpleng bagay upang makabuo ng kahanga-hangang istruktura. Sa kabila ng pagkasira nito dahil sa sunog, ang Minister's Treehouse ay nananatiling isang simbolo ng pananampalataya, dedikasyon at pagkamalikhain. Ang mga alaala ng lugar na ito ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga tao na mangarap ng malaki at lumikha ng mga bagay na higit pa sa inaasahan. Number 8, Treehouse Point. Sa kagubatan malapit sa Seattle, USA, matatagpuan ang Treehouse Point, isang payapang destinasyon para sa mga naghahanap ng katahimikan sa kalikasan. Itinatag ito noong 2005 ni Pete Nelson, na kilala rin bilang The Treehouse Master. Ang koleksyon ng mga treehouse na ito ay idinisenyo upang maging isa sa kalikasan, na nagbibigay ng natatanging karanasan sa mga bisita na gustong makapagpahinga at makalayo sa abala ng pang-araw-araw na buhay. Ang bawat treehouse sa Treehouse Point ay may kanya-kanyang estilo, ngunit lahat ay nagtataglay ng parehong tema, ang pagkakaisa sa kagubatan. Ang mga detalye ng disenyo ay maingat na isinagawa upang tumugma sa paligid ng kagubatan, mula sa mga sahig at dingding na gawa sa natural na kahoy, hanggang sa mga deck na nagbibigay ng tanawin ng matatayog na mga pine tree. Isipin mo ang paggising sa umaga sa tunog ng mga ibon, o ang tahimik na gabi sa isang treehouse deck habang nakapalibot sa iyo ang mga puno. Bukod sa tirahan, ang Treehouse Point ay nag-host din ng iba't ibang aktibidad tulad ng kasalan, workshops at mga retreat. Ito ay nilikha upang maitaguyod ang mas malalim na koneksyon ng tao sa kalikasan. Ang Treehouse Point ay hindi lamang isang lugar para sa panandaliang pagtakas mula sa gulo ng syudad, kundi isang karanasang nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagtutulungan ng tao at kalikasan. Number 7, Castile Creek Retreat. Ang Castile Creek Retreat na matatagpuan sa kabundukan ng Colorado ay isang simbolo ng pagsasama ng marangyang pamumuhay at ang likas na ganda ng kalikasan. Itinayo noong 2001, ang pribadong estate na ito ay sumasaklaw sa 439 na ektarya ng malinis na kagubatan na nagbibigay ng pribado at malawak na espasyo para sa mga naninirahan dito.
Kung nais mo ng tahimik na pamumuhay ngunit may modernong kaginhawaan, ang Castile Creek Retreat ang tugon sa iyong pangarap. Ang mismong bahay ay isang pagsasanib ng modernong arkitektura at estilo ng isang klasikong mountain lodge. Makikita rito ang malalaking wooden beams, mga fireplace na gawa sa bato, at mga floor-to-ceiling na bintana na nagpapakita ng napakagandang tanawin ng kagubatan at bundok. Sa kabila ng pagiging nasa liblib na lugar, ang tahanang ito ay may mga modernong pasilidad tulad ng isang movie theater, indoor shooting range, spa, at kahit isang ice cream parlor. Hindi lamang sa loob ang kaakit-akit. Ang paligid nito ay puno ng outdoor activities tulad ng hiking, ziplining, at pagdaan sa pribadong tulay sa ibabaw ng isang rumaragasang creek. Ang Castile Creek Retreat ay isang perpektong halimbawa ng isang lugar na nag-aalok ng lahat ng layaw ng makabagong pamumuhay habang pinanatili ang likas na koneksyon sa kalikasan. Ito ay hindi lamang isang bahay kundi isang karanasan ng marangyang pamumuhay sa gitna ng kagubatan. Number 6, Atlanta Glass Treehouse. Sa kakahuyan ng Atlanta, USA, matatagpuan ang Atlanta Glass Treehouse, isang obra maestra ng modernong arkitektura na nagpapakita kung paano maaaring pagsamahin ang kalikasan at karangyaan. Ang tirahang ito ay halos gawa sa salamin na nagbibigay ng malawak na tanawin ng kagubatan sa lahat ng sulok. Ang disenyo nito ay pinagtibay matapos ang financial crisis noong 2008 na layuning magbigay ng panibagong pananaw sa payapang pamumuhay sa kalikasan. Ang glass walls ng treehouse ay nagpapahintulot sa natural na liwanag na punuin ang bawat silid tuwing araw, habang ang mga bituin naman ay kitang-kita sa gabi mula sa loob. Ang minimalistang disenyo ng bahay ay nagbibigay diin sa likas na kagandahan ng paligid nito na ginamit ang mga natural na materyales tulad ng kahoy at bato upang tumugma sa kagubatan. Sa kabila ng pagiging simple, ang treehouse ay may mga modernong pasilidad tulad ng isang state-of-the-art na kusina at mga spa-like na banyo na nagbibigay ng komportableng pamumuhay. Ang Atlanta Glass Treehouse ay itinuturing na isang pribadong kanlungan, ngunit naging inspirasyon ito para sa mga nais pagsamahin ang marangyang pamumuhay at isang mas malapit na koneksyon sa kalikasan. Pinatutunayan nito na kahit sa gitna ng urbanisasyon, maaaring magtagumpay ang pagsasama ng modernong teknolohiya at ng natural na mundo. Number 5, Woodnest Cabins.
Sa kamangha-manghang tanawin ng fjord sa Norway, matatagpuan ang Woodnest Cabins, isang modernong bersyon ng treehouse na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga naghahanap ng tahimik at nakaka-relax na retreat. Ang mga cabin na ito ay nakatayo sa itaas ng mga puno at may tanawin ng Hardanger Fjord na isa sa pinakamagandang tanawin sa buong bansa. Ang disenyo ng Woodnest Cabins ay isang pagsasanib ng kalikasan at modernong arkitektura na may layuning i-highlight ang likas na kagandahan ng lugar. Ang mga cabin ay nilikha gamit ang eco-friendly na materyales at teknolohiya na nagbabawas sa epekto ng konstruksyon sa kalikasan. Ang kanilang disenyo ay umiikot sa minimalism. Ang natural na kahoy ang pangunahing materyales sa loob na nagbibigay ng mainit at maaliwalas na pakiramdam. Ang malalaking bintana ay nagbibigay daan sa walang harang na tanawin ng fjord, kaya't ang mga bisita ay parang naglalakbay sa kalikasan habang nasa loob ng cabin. Ang Woodnest Cabins ay hindi lamang tungkol sa pamamahinga. Ito rin ay nagbibigay diin sa sustainability. Ang mga bisita ay dumadaan muna sa hiking trail bago maabot ang mga cabin, na bahagi ng karanasan upang maiparamdam ang koneksyon sa paligid. Ang Woodnest Cabins ay patunay na ang kalikasan at modernong teknolohiya ay maaaring magkasama nang hindi nasisira ang natural na balanse. Number 4, Korowai Tribe Tree Houses. Ang Korowai Tribe na matatagpuan sa southeastern Papua New Guinea ay kilala sa kanilang kahanga-hangang mga treehouse na itinayo sa taas ng kagubatan. Ang kanilang tradisyon ng pagtatayo ng mga tahanang gawa sa kamay ay nagmula pa noong sinaunang panahon at itinuturing na isa sa pinakamataas na tradisyonal na treehouse sa buong mundo. Ang mga treehouse na ito ay karaniwang nakaposisyon sa taas na 30 hanggang 150 feet mula sa lupa na nag-aalok ng proteksyon laban sa pagbaha, mababangis na hayop at mga kalabang tribo. Ang mga bahay na ito ay gawa sa natural na materyales tulad ng sago palm leaves, kawayan at mga baging, gamit ang mga sinaunang pamamaraan ng konstruksyon na ipinasa mula henerasyon hanggang henerasyon. Ang buong proseso ng pagtatayo ay isang gawaing pampamilya kung saan ang bawat miyembro ay tumutulong, mula sa pag-akyat sa matataas na puno hanggang sa aktwal na pagtatayo sa canopy. Ang resulta nito ay isang matibay na tahanan na mukhang lumulutang sa itaas ng kagubatan. Bukod sa pagiging proteksyon, ang tree houses ng Korowai ay simbolo ng kanilang malalim na koneksyon sa kalikasan. Ang kanilang pamumuhay sa taas ng kagubatan ay hindi lamang praktikal ngunit nagbibigay diin din sa tradisyon at kultura ng tribo. Ang Korowai Tree Houses ay isang patunay ng kakayahan ng tao na makibagay at makipag-ugnayan sa kalikasan habang pinapanatili ang kanilang pagkakakilanlan. Number 3, Aerial Amazon Towers.
Sa puso ng Amazon Rainforest sa Brazil, itinayo noong 1986 ang Aerial Amazon Towers, isang proyekto ng eco-conscious architecture na naglalayong pagsamahin ang karangyaan at kalikasan. Matatagpuan sa gilid ng Rio Negro River, ang mga tore ay idinisenyo upang magbigay daan sa mga bisita na maranasan ang ganda ng rainforest nang hindi isinusuko ang ginhawa. Sa kanilang lokasyon na naka-elevate sa ibabaw ng mga treetops, nagbigay ang mga ito ng di matatawarang tanawin ng kagubatan. Ang mga tore ay nilagyan ng mga makabagong eco-friendly features para sa kanilang panahon, kabilang na ang solar power at rainwater collection systems. Ito ay isang malinaw na halimbawa ng sustainable tourism noong panahong iyon. Ang mga estrukturang ito ay idinisenyo upang magmukhang bahagi ng canopy ng Amazon na nagbibigay ng pakiramdam na ang mga bisita ay lumulutang sa ibabaw ng pinakamalaking rainforest sa mundo. Sa kasawiang palad, ang Aerial Amazon Towers ay naabandonado na at ngayon ay unti-unting sinasakop muli ng kalikasan. Gayunpaman, ang kanilang legacy bilang isang ambisyosong pagsubok na pagsamahin ang karangyaan at sustainability ay nananatili. Ang mga skeletal na labi nito ay isang makapangyarihang paalala kung paano maaaring muling bawiin ng kalikasan ang mundo ng tao at kung paano ang mga ideya ng sustainable design ay maaaring maipagpatuloy sa mas makabagong panahon. Number 2, La Chêne Chapelle. Sa maliit na nayon ng Allouville-Bellefosse sa Normandy, France, matatagpuan ang La Chêne Chapelle, isang pambihirang santuwaryo na nakapaloob sa katawan ng isang napakatandang puno ng oak. Ang puno, na tinatayang higit sa 1,000 years old, ay nasunog dahil sa kidlat noong late 1600s. Sa halip na hayaan itong mamatay, isang lokal na pari ang nakakita ng potensyal at ginamit ang hollow interior upang lumikha ng isang maliit ngunit sagradong chapel. Ang La Chêne Chapelle ay binubuo ng dalawang maliit na altar at isang spiral staircase na paikot sa puno. Ang panlabas na anyo ng oak ay may gnarled at ancient na hitsura. Ngunit ang loob nito ay nagbibigay ng isang tahimik at espiritual na ambiyanse. Ito ay naging simbolo ng pagsasanib ng kalikasan at pananampalataya na nagpapakita ng kakayahan ng tao na makita ang kagandahan at potensyal kahit sa mga nasirang bagay. Hanggang ngayon, ang La Chêne Chapelle ay patuloy na dinarayo ng mga turista at peregrino mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang lugar na ito ay hindi lamang isang atraksyong historikal, kundi isang lugar kung saan nararamdaman ng mga bisita ang koneksyon sa kalikasan at kabanalan. Ang simpleng ganda ng chapel ay nag-iiwan ng inspirasyon at paalala kung paano maaaring pagsamahin ang espiritualidad at ang natural na mundo sa isang malikhaing paraan. Number 1, Gajamaru Treehouse Diner.
Ang Gajamaru Treehouse Diner sa Okinawa, Japan ay isang kakaibang kainan na nagbibigay ng di malilimutang karanasan sa gitna ng mga punong kahoy. Itinayo sa itaas ng isang malaking banyan tree, ang treehouse na ito ay naging isa sa mga pinakasikat na destinasyon para sa mga naghahanap ng natatanging paraan upang kumain. Bagamat hindi na ito operational sa kasalukuyan, nananatili itong isang iconic na simbolo ng pagsasanib ng arkitektura at kalikasan. Ang disenyo ng Gajamaru Treehouse Diner ay kahanga-hanga. Kahit ito ay gawa ng tao, ang istruktura ay mukhang bahagi ng puno na parang kusang tumubo sa paligid ng banyan tree. Ang mga bisita ay umaakyat gamit ang spiral staircase o elevator upang makarating sa treehouse, kung saan naghihintay ang isang magarang tanawin ng Okinawan landscape at karagatan. Ang menu ng restaurant ay isang kombinasyon ng lokal na Okinawan flavors at international cuisine na nagbibigay ng kakaibang culinary experience. Ang Gajamaru Treehouse Diner ay higit pa sa pagkain. Ito ay tungkol sa buong karanasan ng pagdiriwang ng kalikasan habang tinatamasa ang kaginhawaan ng modernong disenyo. Bagamat sarado na ito, nananatili ito sa mga alaala at litrato ng mga nakaranas ng dining experience na ito. Ito ay isang paalala kung paano maaaring magdala ng kasiyahan ang pagsasama ng arkitektura at kalikasan na parang isang salaysay na nag-iwan ng magandang marka sa kasaysayan.